So ayun mga katropa, nakita tayo ng kakaibang tunnel. Diyan. <laughs> Ang tropa matalas ang mata.
Malalim, malalim.
Grabe yung tunnel na yun.
Ito pasimple lang pero nakita rin niya eh.
Oo.
<laughs>
O dali, iba-vlog niya.
Ito, ganito ba to? Ay! Ay! Ano? Hindi ko alam eh.
Seryosohin mo naman.
Paano ba? Paano?
Seryoso ka ba?
Ano, nandito kami sa Kaybiang Tunnel. Mga simpatiko.
Basta simpatiko, gwapo. <laughs> Katay kami ng manok doon sa tiyan nito.
Ito, may nagkukutuan dito.
Ito, manok panabong.
<laughs> Pop, bate ka muna, Pop. Bate, bate.
Nagpaipit, mukha na ng sabot eh.
<laughs> Bate, oh, bate.
Hi! <laughs>
<laughs> Ah, bate kayo. Libre bate.
Binabati ko ho yung mga tao dyan.
<laughs> Nandito po kami sa Kaybiang Tunnel. Ah, dami pa rin makita. <laughs> Ayun. Di, ito siya oh, panalo. Naiwanan ko. Ayan.
<laughs> Nakakanina pa. <laughs> Nandun na, nandun na.
Tingnan mo sa akin, dito ka naghahanap.
Nandun na kanina pa. <laughs> Kanina pa.
Ang bilis mo ah.
Ano yan?
Ha?
Hindi ka titingin, tingnan mo kung tama focus mo.
Hindi, video kayo.
Malaki yan. Ba't di makita?
Oh.
Kita naka, ano, kita yung buhok eh.
Wala, nakapatay ang monitor eh.
Tingnan ko nga kung malaki.
Pero nakuha na yung ano, puso. <laughs>
Baka iba nakikita, makikita.
Sali ka agad ang puso.
Oh, kanina pa, pagka gano'n,
Nagulat nga ako eh.
Si Vice kanina, nakakala ko, ba't kumahapit pataas? Tapos may sinisenyo siya. Yung pala kumakaway doon sa vlog nung ano, nung nasa unahan niya.
may nagbablog eh.
Ganda ng tunnel dun eh.
Mio 1 yan, di ba? Mio Sol?
Pero yung ganda ng tunnel doon, Ki.
<laughs> Meron talaga tunnel. <laughs> May tunnel talaga, di ba, Pams? <laughs> Kita-kita natin yung tunnel doon.
Hindi mo nakita yung tunnel.
May tunnel talaga.
Hindi mo nakita, nakita mo tunnel.
Malalim ang pagka-tunnel. <laughs> Ang ganda. Ganda ng mga tunnel na tunnel doon.
Nakita mo rin yun?
Oh.
Nakita mo.
Linaw talaga ng mata rito.
Kanina pa yun nandun. Pagka gano'n ko ng camera, oy, may tunnel.
Sobra naman lang.
Tas
Okay, puro tunnel lang naman yan.
Hoy, mag-iingat din sa tunnel na yan.
<laughs>
Nakapokus ba yun? Nakapokus?
focus kanina. Eh, medyo sinimplehan ko lang. Nakikita naka-vlog eh.
Grabe naman, ano?
Ang daming tao doon sa kabila eh.
Oo, dami nga doon.
Oo, grabe.
Oo, dami sabi na.
Wala na akong pumapwestuhan pre.
Wala kang pwestuhan, di ako.
Kaya dito ko na pinasok eh.
Ano, pupunta sa mga pupunta sa ano? Punta na ba?
Punta natin to. Sticker. Sa taas. Ito mga sticker. Oh. Kawasaki.
Pero wala yung sa atin. Dapat nagdala ka, pre. Dapat nagdikit ka doon.
Sir, meron pa po dito.
Magkano yan sticker, sir? 50.
Kasi yung Honda.
Parang nagsa-sunbathing.
Sino?
<laughs> Yun.
Oo. Grabe naman yan. Kakaibang tunnel eh.
Ah.
So ayun mga katropa, nakita tayo ng kakaibang tunnel. Diyan.
Grabe yung tunnel na yan.
<laughs> Ang tropa matalas ang mata.
Malalim, malalim.
Grabe yung tunnel na yan.
Diba?
Ito pasimple lang pero nakita rin niya eh.
Oo.
<laughs>
Huwag kang maingay, hindi ka magsasalita.
Di ba?
Yan, sticker. Shout out Tormoto.
Ano kanina, nakapik mga pasyente, tinignan ko sa likod eh.
Sticker.